Tingin.
Ito, wala nito. Oh. Ito, iba. Ito, wala. Itong original. Kaya sabi ko, ba't ganito?
Peke yan?
Oo, tingnan mo.
Saglit lang ah.
Oo.
Kaya ano ko dun. Kaka-cash out ko lang eh. Saglit lang. Wait lang, wait lang. Wala, peke daw. Kaka-cash out ko lang. Wait lang, wait lang. Wait lang, guys. La, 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 la. Nakanervyos ah. Peke daw, peke, peke. Ay. Sir, pa-double check nga. Ano, fake daw yung pera. Fake daw yung kinash out ko sa'yo. Hindi ah. Wala akong ibang pera eh. Wala akong ibang pera. Eh, sa'yo lang ako nag-cash out. Wala kasi kuya, wala akong ibang pera.
Ano po yung binigay ko? Ganito.
Hindi, luma ho yun. Wala akong ibang ano. Wala akong ibang pera. Kasi sa'yo lang ako naglabas kasi ano.
Natin malalaman niya kung ano kasi kanino pa yan eh.
Hindi, ngayon lang to eh. Baka may CCTV ka, makikita mo naman kung bagong bill yung binigay mo.
Oh, kasi yung pera ko, dapat kanina niyo pa po inano sa akin.
Eh, hindi ko naman akalain sasabihin peke eh. Wala akong ibang pera kasi tuwing mamamalengke ako, nagka-cash out muna ako. Kasi wala akong dalang pera talaga. Kanina lang, ngayon lang, ilang minuto pa lang. Alam mo naman yung kakaano ko lang. Hindi kuya, kasi sa'yo lang nga ako nag-ano, wala akong ibang pera, promise. Sa'yo lang ako nag-cash out kasi nga mamamalengke ako. Eh di ba yung ibang binigay mo barya na yon, isang buong 500, tapos tatlong tig 100, tapos isang 50, tapos yung coins.
May sabing peke.
Yung sa palengke, ay sa binibilang ko ng itlog. Pa-check nga ah. Peke daw sabi nila na ninervyos ako, eh, wala kasi akong ibang pera.
Marami nagpapaano dito.
Eh, dito lang galing yung pera ko. Ha? Binidyo ko nga. Binidyo ko nga. Doon sa may itlogan, nagpapaano ako ng itlog kasi bumibili ako dalawang tray na itlog. Eh sabi niya pag abot ko ng pera, oo, eh siya na lang anuhin niyo kapag kasi ninervyos na, sumakit ulo ko bigla eh. Wala kasi akong ibang pera, yun lang yung kinash out ko lang. Dapat ano, hindi ko rin kasi alam yung peke at saka tunay na ganyan eh. Basta sana wag naman, wala. Ay, hindi. Ay, salamat.
Saan ka bibili tayo? Halika, sama.
Oh, tara nga. Ah, sige pa.
Hindi to peke.